Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang tanghali po. Tanghali na po mga Pinoy. Welcome back po sa ating YouTube channel. At kung ngayon lang po kayo napadaan sa channel ni Boy Pinoy, huwag niyo naman po sanang kalimutan i-subscribe. At hindi na po ako nagmamakaawa sa inyo. Sana naman maawa kayo mga Pinoy. Hey, papakita ko po sa inyo yung ating mga katulong. Nagbubuhos po kami ngayon. Hindi po natin tapos kagabi, kahapon. Kaya ngayon lang po namin itinuloy. Kaya mga Pinoy.
Maligno!
Ayan po sila mga Pinoy. Yung ating katulong kahit tirik na tirik ang araw mga Pinoy, siyempre hindi sila atras sa kanilang trabaho.
Maligno! Maligno!
Ayan. Yan po yung ating mga katulong.
Nalulungkot Tapos tatambahan, napahinga ako. Nakakatamad na pagka yung maghahalo ulit. Kaya sabi ko, balik mo na, ako naman dyan.
Ito na diretso kahapon, walang niya. Kung wala dito, nag-ka lang ng ibang lang. Masakit ang ulo. Si mataba, masakit ang uti.
Mga Pinoy, samahan niyo po kami magbuhos ngayong araw.
Dapat may mic ka niyan, baka kahit malayo ka.
Galit ka na.
Ito sabi na, tagabot mo lang. Ah, dito, dito, dito. Kunin mo dito. Ah, bigay.
Yan,
Bigay mo dyan kaya lang. Hindi, hindi, tama mo dito. Mahirap yung ano. Ayan.
Yagis ko na, yagis ko na.
Pagkapit ka na.
Oo, Blaze. Wala natutulala ka kasi Buboy. Ito po, may sao ka, may kasama, natutulala. Dala lang ho ng gutom.
Kakain, kakain! Ito, Balde, dyan, dyan, Balde.
Bit-bit ba yan? Diyan, diyan.
Paano ka buboy, paano ka malaglag, mag-isay ka ha.
Diyan, diyan, diyan ka lang.
Balde. Ayan, ayan. Sino ba nagpapara dyan, bilis? Oh, halo, halo! Sige, ah, dyan, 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 dyan. Bigyan mo, bigyan mo. Bigyan mo, tingin, dyan, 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 dyan.
Ayan mga Pinoy, hagis-hagis na po natin pa.
Oo. Ayan, ayan, oh, angat, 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 angat. Oo, ayan. Dyan, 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 dyan.
Wala mga ano, si mga tambay. Nasa loob ng bakit nagbubuka ng pagkain.
Oh, dyan, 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 dyan. Wala, wala, wala.
Nung matapos magkain eh, para ng mga kawa ay kumilos.
Oh, dyan, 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 dyan. Oh, maligaw, maligaw. Buhos mo na, maligaw, buhos mo na doon. Tulungan mo na siya magbuhos. Yan. Yan. Sige, yan. Yan doon.
Oh, dyan, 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 dyan. Dyan, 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 dyan. May OT pa yan, alas 10.
Kilong tilapia ang ano. Wow, oo.
Alas 10, pero alas 7. Dyan, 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 dyan.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Wala, pagod na yung tagapalak.
Wala, sa akin ang mapadunggaw. Pagod na.
Pagod na yung tagapalak.
Palit, palit.
Wala, galit na ako, nakasimangot, hindi nangiti. Ano ba naman yan, pagbabangin, napakagaling. Dyan, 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 dyan.
Eh kaso hindi pa ito na ito. Tigil-tigil sa tuktok labo din oh. Lagay yun. May makaya ko lang dito sa dito. Sabay buhay nyo na itaas. No? Ah. Kung mananaga, problema yan. Hindi, hindi pag naoras niya ro.
Ano oras na ba?
Gilas. Magilas. Pugpog nang imagilas pa.
Ala, ala, ala.
Norman oh. Oh.
Forma!
Norma.
Dyan, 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 dyan. Dyan, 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 dyan. Dyan, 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 dyan.
Yan mga Pinoy, yung ating mixer oh.
Wala akong pantalo, mahirap sa paa.
Ay, sabi sa batin ko dyan. Ayun mga Pinoy, dahil tanghali na po, kakain po muna yung magigiting nating construction worker.
Thank you.
Ayan, at i-update ko po sa inyo mga Pinoy. Ayan, ayan.
Tatakaw ho, ang tatakaw.
Ayan po sila. Nakain na mga Pinoy. Tanghali na po.
Lalo na itong isang ito. Ito. Picture niyo ito.
Yo, what's up mga kamukha? Kain kayo.
Mukhang ano, paa.
Yo, mga kamukhang paa. Kain.
Ayan mga Pinoy, yung mga magigiting na construction worker natin.
Ako yung pinakamatino.
Ayan. Ayan.
Pinakamatino, pinakatahimik sa lahat.